At bagong pasang civil engineer, ibinahagi ang kwento sa likod ng kanyang patuloy na pag-abot sa pangarap sa kabila ng dalawang beses na pagkabigo. Brigada JM Otocan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ng bagong civil engineer na pumasa sa 2024 licensure examination ang kanyang dahilan sa patuloy na pag-abot ng kanyang pangarap sa kabila ng dalawang beses na pagkabigo. Sa panayam ng Brigada News FM Sorsogon kay Maris Buse, isang lisensyadong engineer, ibinahagi nito na noong April 2023 examination, sinubukan niya mag-take ng exam at tumungo siyang Maynila upang mag-enroll sa review center. Subalit sa hindi inaasahan, nabigo siyang makapasa. Labis ang lungkot niya noong araw na iyon dahil bukod sa pagod at hirap na naisakripisyo, maraming pera ang nagastos para sa paghahanda ng paparating na examination, ngunit hindi ito naging hadlang upang sumubok muli. Sa kasamaang palad, nabigo sa pangalawang pagkakataon. Noong April 2024, sinubukan niyang magbakasakali, pinagsabay niya ang pagre-review at pagtatrabaho kahit sa araw ng examination na masama ang kanyang pakiramdam ay hindi siya huminto. At sa awa ng Diyos, siya ay nakapasa. Payo naman niya sa lahat ng nangangarap na huwag sumuko, abutin ang pangarap kahit ilang beses mabigo at mahirapan dahil nandyan ang Diyos, ang mga totoong nagmamahal at sumusuporta upang tumulong at umalalay.
Hindi naging madali at mahaba man ang panahon na naigugol ko upang makamit ang aking lisensya. Pero sa prosesong ito, I learned how to be grateful at all times and to trust God sa mga plano niya sa aking buhay.
In the heart of changing lives,
Ito si Brigada Gia Motoka ng 101.5 Brigada News FM Sorsogon, The Music and News Authority.